Meron ka bang nakikitang umaaligid na mga daga sa loob ng inyong bahay? At syempre, ang una mong reaksyon ay agaran itong mahuli sapagkat maaari itong sumira sa ilang mga kagamitan sa bahay. Subalit bago ang lahat ay panoorin mo muna ang videong ito sapagkat baka hindi mo pa batid ang tinataglay na biyaya at swerte ng mga hayop na daga. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga paniniwalang kaugnay ng mga hayop na daga at ang mga tinataglay nitong swerte at mga mutya. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang hayop na daga ay ilan lamang sa mga hayop sa paligid na madalas iniilagan. Di lamang dahil sa ito ay maaaring mangagat, kundi dahil sa mga sakit na maaaring makuha nga buhat sa mga ihi nito. Subalit batid mo ba na hindi lamang puro masama at pangit ang simbolo ng hayop na ito? At magugulat ka nga na maging sa ilang bahagi pala ng mundo, ito ay kanila pangang sinasamba. Ang daga o rats ay bahagi ng genus na Rattus. Ang mga maliliit nito ay madalas tawagin na mouse at rat naman sa mas malaking klase nito. Mayroong mahigit sa 56 na klase ng daga sa buong mundo. Minsan ito nga ay inaalagaan at ginagawang mga pets, pinagtatrabaho, at pagkaminsan ay niluluto bilang putahe. Sa bansang India ay naglalaan pa nga sila ng templo, ang Karni Mata Temple, bilang templo para sa mga daga. Kanila itong inaalagaan, pinakakain ng gatas at butil, at isa ring atraksyon ng mga turista ngayon. Mahalaga rin ang mga daga para sa mga doktor o sayantipiko na siyang madalas nilang ginagamit sa mga eksperimento. Malaki rin ang ginagampanang papel ng mga daga sa kultura ng mga Tsino at sa kanilang mga paniniwala. Ayon nga sa kanila, ang mga daga ay maaaring simbolo ng katalinuhan, kasaganaan at kayamanan. Ito nga ang una sa listahan ng 12 zodiac sign.
Ang mga tao naman ay pinanganak sa taon ng daga o Year of the Rat ay pinaniniwalaang optimistic, energetic at likable. Sa bansang Japan, isa naman ang daga sa mga hayop na hinahangaan dahil kahit gaano pa nga kahirap ang buhay ay nagagawa pa rin nilang humanap ng paraan at solusyon upang makakita ng makakain. Batid mo ba na ang pagkakaroon pala ng 2 hanggang 4 na daga sa tahanan ay hindi mo dapat ikabahala sapagkat ito ay nagdadala ng swerte at kasiyahan sa mga taong nakatira dito. Subalit kung higit pa sa 4 ang makikita mo sa inyong tirahan o sa inyong tahanan, ay sumisimbolo naman ito ng problema at hindi pagkakaunawaan ng mga nakatira dito. Kung sakali naman na managinip ka ng daga, kung ikaw ay bagong kasal, ito ay positibong balita dahil maaaring nagpapahiwatig na ito ng inyong pagbubuntis o pagdadalang tao. Batid mo rin ba na ang mga daga ay mayroong tinataglay na bertud o mutya at ito ay maaaring nasa anyo ng bato o isang munting daga na naging bato o naging calcite? Maaari mo itong makuha sa kanilang mga tirahan. Maaari mo itong kunin, itabi at ilagay sa pulang tela sapagkat mainam pala itong pangpaswerte sa buhay, sa pera at sa trabaho, at pangtaboy din ng mga masamang elemento. Kaya naman kung sinasabing swerte ang mga hayop tulad ng pusa o aso na dumarating sa ating mga tahanan, ay maaaring ganun din ang mga daga. Subalit kung perwisyo na ang hatid nito sa tahanan, ay mag-isip ka na. Ikaw, takot ka rin ba sa daga? At kailan ka huling nakakita nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Best TV.